Hamon sa pagbibitiw sa pwesto mula Pangulo, Vice Presidente, mga senador at mga kongresista ni Senador Alan Peter Cayetano, may kakasa nga ba? Pagbaba bilang chairman ni Senador Ping Lacson sa makapangyarihang Blue Ribbon Committee, sobrang pressure nga ba ang dahilan? Sumabog na nga ang bulkan ng kontrobersya sa korupsyon. Saan hahantong ang lahat ng ito? Heto na, nagpapatuloy ng ating teleserye ng Batas at Pulitika, Resign Edition. Lahat sila nag-resign na sa kani-kanilang pwesto at tungkulin. Ang iba nagsabing ito raw ay sakripisyo. Mayroon din namang nagkusang magbitiw. Haka-haka naman ng ilan, may bumaba sa pwesto dahil planado. At meron ding napilitan lang umano.
Salamat Ay matanan, mabuhay ang Kongreso ng Taong Bayan, mabuhay ang Pilipinas.
Halos mag-iisang buwan na ang nakakaraan nang buksan ang investigasyon sa maanomalyang flood control project ng pamahalaan. Pero bakit parang wala pa ring nangyayari? Bakit ang tagal? O hindi ba katakataka, Senator, na may 15 sa listahan na si mismong PBBM ang naglabas? Bakit isa, dalawa, tatlo lang ang parang napupuruhan?
Whoever is the mastermind or yung grupo na yun are so powerful and have so much money that they started investing na guluhin to even before sila mahuli. 'Di ba? And part of guluhin to, isama lahat ng pwedeng isama. So, that's why everyone's scared kasi picture lang, parang guilty ka na.
Depensa ng Malacanang, kalma lang naman daw dahil ang pagsasampa ng kaso hindi magagawa ng ora-orada.
Mabawasan ang pinsalang nagpapakonsensya. Mabawasan ang Hindi po kasi ito nadadaan sa agad-agaran. Siguro bilang lawyer na ako ay mismong humahawak ng mga kaso at ako po ay humaharap mismo sa korte, kaya alam ko po kung paano ba magpresenta ng isang ebidensya.
Pero paano mangyayari ito kung pansamantalang huminto ang Senate Blue Ribbon Committee sa investigasyon? Sa sulat ni Senador Lacson kay Senate President Tito Sotto, ipinaliwanag niya na ang kanyang pagbibitiw ay dahil sa pagdududa ng mga kasama niyang senador sa integridad ng kanyang pamumuno. Binatikos si Lacson sa di umanong pagtutok niya sa ilang kasamahang senador habang pinoprotektahan daw niya ang mga kongresistang isinasangkot sa anomalya sa pondo kaugnay ng palpak at peking flood control projects. Itinanggi ni Lacson na ang mga paratang na ito. Base naman kay Senador Cayetano, may posibleng dahilan ng pag-resign ni Senator Lacson sa komite. You don't believe that Senator Lacson left because he's pressured not to include certain personalities in the investigation?
Never naman nagka-pressure na na wag mag-include. We just want the sanity na number one, sinong mastermind, number two, anong direction, number three is that if they mention, may some sense of proof sila. Diba?
Hindi lang yung basta magbabanggit ang pangalan.
Hindi lang yung magbabanggit lang. So, nagkagulo ng majority nung sinabing may mababanggit sa kanila. O, diba? So, yun lang sabi namin na bakit pag may nababanggit sa minority, okay lang na ituloy. So, it just so happened, nakita na nila point namin nung sila. Nung nasabing may insertion si Senator Risa, nagkagulo na lahat. And then ngayon, may debate, what is insertion, what is amendment.
Correct.
O, di ba?
Hindi naman masama ang amendment and insertion.
Hindi.
Depende kung saan balak gamitin, hindi ba?
Well, in general, una-una trabaho natin mag-amend. And kung wala kang amendment, kukurapin lahat ng executive yun. Kasi kung ano ilagay nila, hindi mo nagagalawin yung budget. Si Senator Ping kasi earlier on his career, may natuklasan siya na nilagyan niya ng pondo, parang nagka-problema. So sabi niya, from now on, I won't get any more infrastructure. I won't put, di ba, whether pork yon, PDAF, or insertion. Some people say money is the root of all evil. Hindi yun ang nakalagay sa Bible. The root of all evil is the love of money. So for Senator Ping, parang ang branding niya, insertion is the root of evil. Sa akin kasi, it's the corruption of anything you insert. But if you don't corrupt what you insert, di ba?
Insert.
So for example, if you're from Tarlac, they wanna put flood control at hindi na, wala naman flood, and you wanna put a hospital, masama ba yon? Di ba? It just so happened kasi people sometimes move from hospitals, school buildings to flood control kasi mas malaki kita kaso dun sa buildings, di ba?
Halos lahat ng senador sa 19th Congress ay may budget insertions, hindi ba?
Sa pagkaalam ko, except for Senator Ping, I haven't heard of a senator na hindi nagpro-propose ng school, ng sports center, ng hospital, or whatever. It's the system. Tapos, yung small BICAM committee got more powerful over time until nga nawala yung transparency, until na mukhang one way or the other, hindi naman sila lahat, pero nandun nanggagaling yung paanong gawin yung corruption scheme na ito.
So, hindi pa nakakarating sa inyo yung chismis. Marites lang po ito. I don't know what the basis is. Yung nagbabanggit ng mga pangalan, tapos pinapa-stop kasi may lalabas ng pangalan na kakampi ng administrasyon.
Na may isang senador na sinabi niya, alert, babanggitin ni ganito. Tapos may isang powerful na senador na sumagot na Kausapin natin si Boying at saka hindi credible yung magsasalitang yon, which was si Bryce. So syempre, hindi na kami nag-comment, kaming minority. Pero sandali lang, nung binanggit niya mga minority, hindi siya credible siya. Nung babanggitin niya na sa majority, hindi na siya credible. But to be fair to that guy naman, hindi naman binanggit nung nandun na. But yun nga ang point, no one knows what's happening in closed doors.
Dahil sa kawalan ng tiwala ng taong bayan sa gobyerno at mga opisyal, may hamon si Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano. Lahat daw dapat mag-resign mula Pangulo, Pangalawang Pangulo,
Madayaw ug maayong adlaw kaninyong tanan.
mga senador at lahat ng kongresista. Giit din niya ang magkaroon daw ng snap elections. Magkusa na lang daw lahat na bumaba sa pwesto. No drama, no excuses, no recycling. Kailangan daw ng Pilipino ay clean slate, radical honesty. Sa halip na magkaroon pa ng ikaapat na people power para makamit ang real change. Kaagad nag-react ang kanyang nakababatang kapatid na si dating Taguig Mayor Lino Cayetano. Sinusuportahan daw niya ang panukala at sang-ayon siya sa kanyang kapatid, pero ang patutsada niya, we start with ourselves, mauna na daw ang kanyang kuya. Matatandaang nagkaroon ng alitan ang magkapatid ng tumakbong congressman si Lino Cayetano. Pero ang sinuportahan ng senador ay ang kalaban niya sa 1st District Taguig Pateros Congressman Ricardo Cruz Jr. Nag-react din ang mga netizen sa panawagang resign all ni Senator Cayetano. Sinabi ng ilang Pinoy, mauna na siya at gawin na niya. Handa naman daw mauna si Senator Alan basta mag-resign siya kung resign all.
I expected reactions from the left to right, but I didn't expect yung, what? Resign kayo para hindi kayo makasuhan? Sandali lang, baliktad. Pag nag-resign ka, wala ka na sa poder. Mas madali ka ng kasuhan.
O, tayo lang. Kababayan natin.
Diyan ka na, sir, diyan ka na, diyan ka na para hindi na makano. Diyan ka na.
Nitong Martes lang nagpakita na si dating House Speaker Ferdinand Martin Romualdez sa ICI. Tiniyak niya dito na siya'y makikipagtulungan daw sa ahensya. Katotohanan daw ang dapat manaig at hindi politika. Ang kanyang pagdalo sa hearing na ito ay patunay daw ng kanyang suporta sa katotohanan.
So, first off, yun pong naging testimony natin.
Unang-una, nagpapasalamat ako sa ICI. I'm very glad that I was invited to the ICI to share my personal knowledge on the budget process. And of course, any information about the insertions on the flood control. Nagpapasalamat ako talaga sa Miyembro ng ICI, that I was finally given an opportunity to share my side of the story. So, kumbaga sa ngayon po, it's about facts and evidence and hindi lang political noise or speculations. Kaya the ICI commissioners were able to ask me many questions and I was able to answer it.
Sa kabilang banda, may panawagan naman na dapat na rin isapubliko ang investigasyon ng ICI na ito para nga naman mabantayan ng taong bayan. May hamon naman ang kongresista mula Batangas, si Leandro Leviste, sa DPWH Secretary na si Vince Dizon. Dapat raw busisiin ng mabuti ang kanyang ahensya.
I heard that Secretary Dizon and his team have connections with contractors and in the interest of transparency should disclose all of their connections with contractors and any knowledge that they have on the possibility of kickbacks from DPWH projects.
These are based on rumors, etc. May mga narinig siya o binabase din niya sa mga dating mga balita o kung ano man. Kinausap ko si Undersecretary Perez at sinabi ko, iimbestigahan natin ito. Kasi yun ang kabilin-bilinan ng Pangulo sa atin, na kailangan linisin natin ang DPWH. At ang paglilinis ay walang sinisino, walang sinasanto.
Nagbitiw na sa pwesto si DPWH Undersecretary Arrey Perez na pinangalanan ni Batangas Representative Leandro Leviste na may ugnayan umano sa mga kontratista.
Una po sa lahat, nais kong i-recognize ang Committee on Appropriations sa paglalaan ng 255 billion pesos mula sa DPWH.
Hindi bumoto pabor sa 2026 national budget si Congressman Leviste. Isinusulong kasi niya na ibaba pa ang pondong laan para sa DPWH nang matigil daw ang korupsyon at kickback.
Pagmulan ng korupsyon. Dahil kung babanggitin ko ang pahayag ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo, almost 100% ng mga bidding sa DPWH sa buong bansa ay luto.
Buo na rin ang desisyon ng mag-asawang Discaya na ihinto ang kanilang kooperasyon at pakikipagtulungan sa investigasyon ng ICI sa multibilyong halaga ng flood control project. Hindi kasi pinaboran ng DOJ ang kanilang aplikasyon para maging state witness at maiwasan ang pagkakakulong.
Sakali may magbabago at may maidadagdag, eh sa committee na rin na ibahagi.
Samantala, wala pa rin pumapalit sa pwestong nabakante ng nag-resign na si Senador Ping Lacson sa makapangyarihang Blue Ribbon Committee.
Yes po, Mr. Chair. In connection with the ongoing Senate Blue Ribbon Committee investigations, I was asked to clarify certain matters set forth in my affidavit dated September 25, Pababain! Tanggalin! At pagbayarin lahat ng kasali sa pamamalakad ng korupsyon!
Ultimo ang veterano na sa mga People Power Revolution na si retired Colonel Ariel Querubin, hindi sang-ayon sa solusyong ito.
Anti-corruption ang issue, di ba? Yun ang issue nung September 21. Pero paglabas mo na ganyan, may sumisigaw, ibalik sila Duterte, ibalik si Duterte. May na sumisigaw na, resign, Marcos resign. So, ano ba? Hindi tayo nagkakaisa. Kung ako kunwari nasa active na military at ganito yung nakikita ko na ano, well, kahit sabihin mo na possible ay tipping point, hindi pa rin ako ano, yung mga nakakausap natin, eh, sabi nga nila eh, hindi sila handa na i-risk ba yung benepisyo nila na nakukuha ngayon. Kasi nung panahon namin, maliit lang yung sinasahod mo, and then yung mga gamit mo sa military, talagang yung moral ng ano eh, ng militar, oh, dati, Napakababa.
Ng militar, napakababa.
Dali mo lang silang ma-recruit o i-agitate. But this time, they are more discerning. Sabihin na natin, more professional sila.
Binuo ni PBBM ang Independent Commission for Infrastructure o ICI para mag-imbestiga sa maanomalyang flood control project. Pero kulang sa kapangyarihan ang ICI. Sa mababang kapulungan, naghain ng Urgent House Bill 4453 si Minority Leader Leila de Lima para magkaroon ng pangil ang ICI.
To complement EO 94 for a stronger and more independent commission. The President should certify its urgency.
How come wala pa silang mga ina-announce about the need to really rush this? Pwede naman talagang, pag i-certify kasi as urgent, mas mapapadali ang pagpapaisa sa batas nito. So, bakit po? Bakit? And then, ang dami ngayon na clamor for transparency. I-open nyo sa public. At bakit hindi nyo ino-open? You can always tell the ICI. It's not really encroaching on its independence if he advises the ICI. Siguro nga, kailangan nyo talagang i-open para hindi na nagdududa ang mga tao na baka nga may ipagtatakpan dyan.
Corruption a national security issue?
Of course. Yeah. Pagka ganito na nagkakagulo na lahat at apektado yung ano natin, eh, walang pinag-iba yan nung araw ba na ganito rin to, corruption, the same thing.
Pinaghahandaan na ang malaking rally sa katapusan ng Nobyembre.
Araw ng kapanganakan ng bayani ng rebolusyon na si Andres Bonifacio. Ang nakikita ko pong posisyon ninyo, hinahon muna tayo, pag-isipan natin mabuti and give our Constitution and due process a chance. At hindi po kayo tatayo bilang tatahol para sa isang revolutionary government. But what would change your mind?
Yun nga yung sabi ko, there's always a tipping point. Eh.
Oo.
Even yung mga rank and file, o even yung nasa active, nanonood lang sila eh. Pag nakita nila, there's such thing as a critical mass. Pag nakita nila aming tao nagkakaisa, malay mo. Kasi kung hindi naman ipakikita kunwari ng gobyerno natin yung sinseridad nila para i-address yung problem na to, wala pa nga nakukulong.
Fearless forecast, may mga makukulong ba?
Short term meron. Remember, last week or 2 weeks lang ago, lumabas yung anti-money laundering ni Napoles. So that's what, more than 10 years. So 10 years from now, assuming lang ha, X number of congressmen, X number of senators, etc. No? So ang doubtful pa ngayon na kailangan bigyan ng linaw, mahuli yung mastermind. Maniwala kapag nahuli yung mastermind at yan nakasuhan, yung nasa ilalim niyan will fall.
Sino yung mastermind?
Abangan. Part 2 tayo.
Kala ko, tuloy-tuloy ka na eh. Kala ko ilalabas mo na eh.
Ikaw parati kang may K eh. Hindi ako parating may K. <laughs>
<laughs> Nagpepreno siya. You're not ready to say the name?
No, we're all sure na hanggang kay Zaldy, oh, how bigger and how ano dyan. But ako nilalagyan ko ng S, ha. Tingin ko to masterminds. And I think this was an evolving scheme and scam. It didn't start with i-ghost natin. The greed got there.
Okay. Okay.
But it's a national scam. It's not yung the usual sa DPWH, may kita doon, ganon. It was how to consolidate it in a... Yun ang working theory ko.
Okay.
So, sa susunod, we're working on it.
Tuloy-tuloy na sana kung preno sa dulo.
We're working on it. <laughs>
Ang ninanakaw nyo ay hindi lang kaban ng bayan, kundi mga munting pangarap ng mga kabataan.
Kung saan man hahantong ang lahat ng ito, abangan ang susunod na kabanata sa masalimuot at magulong teleserye ng Batas at Politika.